Hala, kadaghan, guys. May chicken gilabay. Ngano man ni gilabay man ni? Wala ni orange. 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 Green peppers. Green peppers. Oh. Ito ning kuhaan tanan, guys. Tanawan ah, guys. Oh. Oh. Kanang kuhaon, guys. Oh. Mga asparagus. Asparagus, guys, gipanlabay. Eh, sibuyas. Oh, asparagus, guys. Guys, dahil karne nga manok, guys, og gilabay. Ngano man ni gilabay man ni, guys? Ano pa, guys, og gilabay. Ano man ni siya? Gilabay. May grapes. Hello, guys. Daghan kong nakuha karon ba, guys, nga mga green peppers, orange. Ang green peppers mga daghan gini siya, aw daghan ni siya o init man. Daghan ni siya nga mga sa usa ka putos tulo ka red peppers and green peppers sa usa ka putos. Una-una aha ang usa ka putos nga tulo ka buok mga $5, 5 something. Unya ang ako nakita karon didto sa akong kuhaanan, kuan mga unom ka putos, unom ka putos. So sa usa ka putos naay usa nga bad. So ako to siyang gilabay, gisave nako ang mga maayo pa. Oh.
Nakaputos man siya sealed ba, pero sa usa ka silupin naay usa nga murag nahumok na bitaw. Wa na ako kwa na. Ako na lang gilabay. Kuno siya, ako siyang gisave. So, mahal gud ni siya diri. Ang usa ka putos mga almost $5. Makasave na ta oy, tanawa gani, daghan na akong nakuha, guys. Daghan siya. Sayang ba unya na ay mga asparagus. Di man mo sugot ang akong bana, iya ingon siya dili di siya gusto, sa ako na lang, akong gilabay na lang. Dayon na ay karne nga manok. Duha ka putos pud karne manok. Bugnaw pa gud. Pero dili gusto akong bana, di iyang gipalabay. Ang akong na ang ako ang gusto niya katurag yung naa sa silupin nga kani limpyo. So ako ipakita ninyo ang akong kuha ha. Mo na siya oh. Daghan kaayo siya. Tanawa, guys, daghan ang akong nakuha. Kani siya oh, tanawa. Mo na siya, guys. Red peppers, oranges, og yellow peppers, red peppers. Tanawa, guys. Limpyo kaayo no. Oh, kung nakaputos pa man agad siya. Nakaputos pa siya ba? So, mora na ang ako nakuha nga akong ipakita sa inyo ah. So, na ako'y mga green peppers, ano, red peppers, yellow peppers karon ug mga oranges. Katong oranges nga usa ka putos, usa ka bag, nay usa nga murag na nahumok na ba siya. Mao siguro gilabay nilang nila kay nahumok man usa. So ang usa nga daot na humok, ako siyang gilabay. Ang akong nakuha karon, gisave nako ang diri akong gipanghugasan. So mora na. Bye. Guys, nako ipakita sa inyo ang akong nakuha sa ako ang basurahan sa ang akong kuhanan sa una ba, katong daghan nga mga prutas. Nakakuha ako mga prutas, nakakuha ng mga green peppers, mga lamas, mga sibuyas, green peppers, red peppers, dayon na ay asparagus. Ang asparagus wala na ko hiposa kay di ganahan akong bana. Din ang karne nga manok, duha ka putos karne nga manok, dayon na apoy corned beef nga sayang ba, pero dili mo sugot akong bana. Ingon siya di siya gusto, ilabay na lang nako kung na lang balik sa Labay namo sa amo ang basurahan. So ang akong ipakita ninyo karon nga sayang sayang man og di na ko kuhaon. So tan-awa kani siya, guys. Mo ni siya. Kana siya. Mo ni siya ang daghan nga mga sa mga lamas, mga green pepper, ano, red peppers, red, orange and yellow peppers. Dayon orange. So sa usa ka putos, kaning usa ka putos ani nay usa ka buok nga nahumok na mo mo siguro tong gilabay nila, nahulog. So ako na lang akong gipilian, gihugasan akong tarong, guys. So daghan naming orange, daghan may lamas oh. Mahal ba yan ni sa tindahan, guys? Oh, mahal ni sa tindahan. Oh, sayang oh, sayang di na ako kuhaon, guys. Kay mag pepper steak ko, daghan man ang magamit sa pepper steak. So kana siya, guys. Bye.
Para ma-save na ko ang diced peppers, ako ni siyang i-dice. Ako siyang i-dice, guys. Daghanon nako siya, then ibutang ziploc bag, then sa freezer nako ibutang. Makasave gyud ta og kwarta, guys, basta mag kuan lang, magkugi. Karon ako na na siyang ibutang sa ziploc bag para atong ibutang sa freezer, guys. Dayon pwede naman ni siya mag bisan madugay sa freezer, basta frozen lang.
Humana natog putos, guys. Ako na ni siyang ibutang sa freezer. Nakaputos ko og mga 5 ka putos. So ready na na siya ibutang sa freezer. Dayon ang atong liso ako itanom.